Zoobic.
Andun, baka meron doon.
Yan.
Nakita nilang lang.
Ay, di nakita nilang lang tulog.
Gisingin. Madali naman to gisingin.
Pag maglalakad na lang tayo.
Ay, malaki pa rin.
Malayo.
Yan na.
Ay,
Oh, smile.
Ginising natin yan.
lagi na lang daw.
Ginising natin yan.
Lagi na lang daw, ganyan.
Ay, picture.
Ay, si Lola.
Ay, kasama si Lola sa picture.
Oh, siyempre. <laughs>
Lagot. Kasama. Aray. Pala yan?
Oo, vlog to.
Hmm?
Yan.
Naku.
Ay, baby. Love you. Ay, asan na yung horse? Ayun ang horse.
Kita ba niya yun?
Maririnig mo yung mga kuliglig. Ayan, oh. Baby. Ah, maingay. Kaya talaga safari. Welcome to baby. Video yan. Oh. Ay, ay, baby.
Baby.
Baby. Hindi ito picture.
Hmm?
Video. Ay, huwag ka maingay. Ay. Ay. May lion. Ay, lion.
Ang lakas pala talaga ng ano ng...
Ha?
Hello, lang titigan ka lang lang. Hindi na nakikita. Hindi na niya makita daw. Yan, sarili yung head niya. Ay, sorry, sorry, tayo. Gabi tayo. Kita. Ano?
Ayan.
Lang lang, oh.
Oh.
Ay, nakatingin sila lang. Nakatingin. Oo, nakatingin, nakatingin.
Ay, tiger baby.
Hindi yun eh. Ano eh.
Ay.
Nag-observe.
Iri ko.
Saan na lang yan? So hard lang.
Ay, may dalawang bird, oh.
Asan na yung tiger?
Ayun.
Zebra pala.
Kanan.
Ito ang masarap na beef wagyu. Bunker daw ito, guys. Ah.
Ay, oo. Oh. Oh. Pare, pwede na? Airsoft Adventure. Meron.
Mm.
Ay, nauna na sa si Tipa.
Ah, so akyat tayo dito.
Ayun lang, Mare, kaya?
Nag-ano na siya.
Ay, parang, ay, ba yan?
Parang patay lang, no? Ibang klase to. Ay, ito.
Ay, parang may tao.
Hmm? Pag pinakain to, pwede yan, eh, no? Ah, pakain mo, mama.
Ayoko.
Hindi, bibili ako. Okay,
Putol ako dyan.
pag pinakain, gagalaw na yan.
Ang daming buhaya. Ay, crocodile.
Ah, igaganyan niyo lang.
Ay,
Oh.
Pero wag mo na.
Paano kaya kung the reaction?
Mura mo, wala.
Crocodile.
Hello.
Crocodile, oh.
Hello.
Crocodile, crocodile, oh.
Ikaw magpakain.
Baby, baby.
Crocodile. Crocodile.
Hello.
Crocodile. Crocodile. Malakas ang ano?
Dito, tita,
So, ano?
Malakas.
dito.
Nari, magbibitaw.
Swerte daw siya.
<laughs> Magsasama na si Papa.
Swerte daw siya, swerte. Ayun na, bye-bye. Maswerte ako sa inyo.
Ah, ayun oh, swerte nung isa oh, na nakakain.
Oh, baka bigyan niya yung kanyang girlfriend.
Ay.
Parang mga estatwa.
Sige nga, ayan, sumunod na si
Tayo.
It's my baby with the zebras. Ay, okay. With the zebras and everything.
Yung butterfly. Ay, sana may color. Color. Butterfly.
Picture, picture. Lang lang, with the butterfly lang lang.
Yan, background mo yung ano.
Hello. Asan yung mga bat?
Ay, oh. Fly.
Baby, lang, nakatingin silang lang.
Butterfly.
Tingin silang lang.
Ah, nakatingin si butterfly kanina.
Yung butterfly.
Butterfly.
Pak.
Pop off.
<laughs>
Smile! Smile! Okay, harap naman. Ay, harap baby.
Ah, pakpak.
Hello.
Ang pakpak.
Smile, baby.
Halika na.
Okay.
Ah!
Smile! Yay!
Nag-uwi, abi na antok.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Ayun, oh.
Ay, katsing pa.
Yaw!
Ayun.
Ayaw nilang
Oh, Tiger Cafe. Sasakay kami sa ano na?
Okay. Pasok na kami, guys.
Wala pang lastot. Ma'am, picture lang ko po kayo.
Okay. Ayan. Ang lubak. Asa na yung malaki?
Ayun po si Snow White yun nandun.
Ayan. Ayan na, oh. Kain na sila.
Pagkain.
Mamaya onte. Ayan, oh.
Ay, atras dito konti.
Ma'am, lapit po kayo konti.
Saan lalapit?
Bawal ka dyan sa pintuan.
Tingin po kayo sa camera. Sir, tingin ka po, sir.
Sige po, selfie na po kayo.
Ma'am po. Lapit po kayo konti.
Ayan. Na.
Ikaw sama ka ba?
Jack.
Jump! Jump!
Ah. Andito sa bubong. Sa bubong na.
Ano? Parang dito.
Hello.
Pinanganak yan.
Ayan, oh. Dito na pinanganak. Galing India.
Yes po, yun yan po.
4 years old. Ayan, oh.
Sa una rin po, 4 years old din.
Ayan, 4 years old.
Yok! Baba na! Baba! Baba! Baba na! Baba!
Ah, kakaintindi lang.
Baba! Baba! Okay, yes po.
Ayun, oh.
Thank you, Jack.
Hi. Bye.
Bye, Jack.
Tagalog na pala yun.
O, marami sir, alam na ano yung lingwahe. Baba English or ano po, Tagalog.
Ay, si baby tulog. Tulog. Be, nakatulog. Pinatulog. Katulog ang baby. Okay, tapos na kami, guys. Ito na ang mga kasama ko. Ayan.
Dito po yung next pong way. Yung tinuro ko pa sa left side kayo ng kulungan. Dito. Ah, pwede pa po puntahan. Picture, picture.
Ito. Yung sinakyan namin, guys. Ayan. Be!
Ay, thumbs up po.
Time's up.
Ah, yung thumbs up.
Yan yung i-print ngayon.
Yes po.
Yung
Ah.
Tapos close niyo para 1, 2, 3, open. Tanggalin niyo na po yung goma, sir, nandun na po yung coin.
Meron?
Isang segundo lang, sir, tumagos sa tubig na po. Yun yung pinakita sa Pilipinas Got Talent, yung pinapirmahan po kila Robin Padilla po.
Hmm.
Isang segundo lang, sir, tumagos sa tubig na po.
Oh.
Ito naman po yan, may coin.
Meron pa eh.
Opo. Pero isang segundo lang, sir, tumagos sa tubig na po.
Oo nga.
Sa ganyan po naman, kahit anong coin naman po yan,
Ito tayo sa magic.
Oh, meron pa sa loob.
basta in coin. Opo, nakabag pa po yan. Wala pong daya yan, konti lang.
Ay, sorry. Ano?
<laughs> Tanggalin na po.
Oh!
Ayan naman po yan.
<laughs> Galing ah. Sayang hindi mo nakita.
Ayan naman po yan. Tapos may ano naman po kayo.
<laughs> Ah.
Eh, ayan na po yung coin niyo po. No? May, pwede po ba akong makahiram naman ng paper bill naman po?
Nang?
Paper bill naman po. 20 pesos or 50.
Paper bill.
Babalik ko din po.
Paper bill daw.
Be, dito. Paper bill.
Oh. Eto sir, pwede niyo po itong dalhin po sa may... Ay, sorry. Sorry po.
Ay, sir, pwede niyo po itong dalhin po sa office po. Point ko na po yan sa, ito po yung pera niya, tapos ito po yung pen ko. Ngayon, point ko na po yan sa may gitna, sir, pag ganyan. Sige, sir. Sige po, ayan po.
Ay.
Point ko na po yan sa may gitna. Yan, para 1, 2, 3.
Ah.
Yan, tinusok po yan.
Ay,
Binutas mo.
Opo, butas na po yan, sir.
surang.
Ngayon po, sir, check niyo po yung pera niyo, sir.
Surang. Oh.
Check niyo rin po yung pera. Ito naman po yan. Ito naman po yan.
Ha?
Magic pare.
Ito naman po yan.
Sama mo si
Hayaan mo sila, sir, mag-try para wasak po yung pera nila. Pero ito po, sir, refillable po yan.
Kunyari lang.
Pwede niyo siyang magamit po talaga. Ito naman po.
Ah, pwede talaga mo pala talaga.
Opo. Pwede siya po, sir, yung gamit sa ballpoint pencil.
Ayun, oh.
Tapos, halimbawa, nakabili po kayo ng magic, ito libre na po.
Tulog ang aming baby.
Para kahit anong pera po na meron po kayo, kaya niyo po siyang palitan po yan ng ganyan. Pwede niyo rin po yung pabalikin po.
Ah! Ah, ganun.
Libre na po yung sa inyong floating money, kasama na po ito. At sir, di ba meron po ako dito dalawang card.
Ayos ah.
Pagka pinitik ko po yan, di ba sir, wala pong nangyari.
Oo.
Sige sir, try niyo po kayo po ng card. Tapos baka mamaya manghingi po sila ng bayad pang merienda.
Ay!
Ilalabas po yung pera.
Akin na lang to?
Mahina po kasi sir, pitik nyo kaya 100 lang lalabas. Kung malakas-lakas sir, pwedeng 500 po, pwedeng 1,000.
Ah. Ay, ganun?
Ito naman yun sir.
Ah.
<laughs> Tapos bali sa mga ganyang item po pala namin, dito sir, 300 lang po dito sa may card. Ganun din po dito sir, 300 po sa lightning coins.
Dalawa ito pera. Ah.
Dito naman po sa may card, 500 lang po yan.
Meron pa isa, oh.
Pero 10 tricks na po nagagawa niyo. Yan. Gusto niyo ba sir matuto mag-magic?
So, ito, ayoko, baka magalit yung asawa ko eh.
Madali lang siya sir, ituro, ganyan 2 minutes lang.
Dahil ayaw niya na nag-ano. <laughs> Next time na lang ah.
Yan, pero madali lang na sir.
Sige, salamat. Thank you.
Sige po, thank you din po.
Thank you.
Huwag magbago isip na po.
Ano rin aming bida. Si baby, nakatulog. Pagod manood ng tiger.
Meron tayong train-train din.
Oo, dyan dapat tayo sasakay eh. Kaya lang kakainin tayo ng ano.
Ah, mahirap yan.
Hindi ba pa pwedeng
Kagatin na.
Ito, ayun oh.
<laughs> Oh, anak, saan papunta yung train?
Basta busog ka na.
Ah, picture.
Ayaw na aso talaga niya. Tiger, Panther.
Oh.
Ano po?
Mga male and female po yan.
Ah.
Tulog na.
Opo, mga busog po.
Ay, tulog.
Ay, busog.
Mabusog.
Buti na lang.
Tiger mula sa anong bansa?
India po.
India, yan na yung kanina, nakakulong. Ay, yung tinuturong bahay dito kanina.
Nandyan po nandun mga doon.
Ito yung pinakamalaki.
Hindi po nandun po yung pinakamalaki po.
Ito, ito, ito.
Ang lakas ng ano nila yun, ang hawang nila.
Ayan.
Opo, malakas po yan.
Oh,
Nasaan na yung dating hawaan?
Ito yung mga tiger. Doon naman kanina yung mga lion.
Ito po yung pinakamalaki po yan.
ang laki oh.
Ito, laki oh.
Talaga.
Ayan.
Pag nakikita talaga kami sa
Giant ito, giant.
Yan, pag tumayo po, 15 kilos po kaya niya po ubusin.
Kilong manok ang kakainin niya.
Come, come!
Ah, 15 kilos ang kaya.
Pag tumayo po yan, abot po yung ulo niya dyan.
Ayun.
Ah, naaabot.
Gusto niyo po ba makita?
Sige po.
Ay.
Yeah.
Oo.
Papatayin natin.
Tatayo ka?
Papatayin po natin.
Ayun, patayin mo.
Papawaran din natin.
Ayan, oh.
Papawaran din natin isa.
Wala. Wala ang baby ko.
Kasya ako sa loob. Mag-chicken. Chicken fillet, hindi ko maubos eh. Ang lakas to.
Para makakain na siya kasi hindi pa siya kumakain.
Ay!
Ayan.
Tayo, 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 tayo.
Ah.
Ah, wala.
Please do not extend your hands.
Wow.
Oh.
Gusto na niya.
Kamay mo.
Hindi po.
Ayaw na niya.
Hindi, ayan na.
Ah, grabe oh.
Ayun oh, ang
Ay, may stress
Ah,
taas niya.
na pa yung neck niya, oh.
tatayo na talaga siya.
Taas.
Ito po, ganyan po kalaki. Ito po yung pinakamalaking tiger po.
Ayan ang pinakamalaking tiger. Guys, yan ang very
Oh.
Ayan po si Tom.
good.
Ito naman po yung isa si Jerry. Gusto niyo po ba ma-experience yung roar nila?
Hehe.
Tom and Jerry?
Paano po?
Sige po,
Paano nga yun?
Ayan na.
Ah, paano yun?
ma-experience niyo po yan.
Ha?
Ano yung roar nila?
Ayan, nag-ho-horn na oh.
Jerry!
Ah!
Psst, Jerry, lapit ka muna dito. Lapit ka. Paparoin natin na malakas.
Gano'n Gano'n kalakas yan?
Opo. Ito ma-experience.
Ah, ganyan pala yun.
Wait lang po, patayin muna tayo.
Si Tom and Jerry, parang kilala ko yun.
Kanina si Tom nandun eh.
Tom and Jerry.
Hindi po, ito po si Tom at si Jerry.
Yeah.
Si, yung nandun po, ano po, mga white tiger, si ano po, yung Black Jack po yun.
Ayan si to. Mga lion.
Siling yun sa
Si Leng, si Black Jack, si Snow White po yun. Ay, papalunukin muna natin bago makaway.
Ayun, nasa ano.
Lunok ka nga, lunok.
Ano ibig sabihin pag nag-roar sila?
Jerry!
Ah.
Jerry!
Ay.
Jerry! Sa palakasan mo, Jerry. Ang ina naman, lakasan mo. Jerry!
Wow.
Jerry! Nag-away po sila gamit dito lang.
Injured. Ayan.
Ayan po, kung mapapansin niyo po yung kanang paa niya po.
Ay, oo nga.
Ayan. Ayun oh.
Nag-away lang po sila, nasa cage po siya, yung isa po nasa labas.
Ah.
Bali, magkaway po kasi sila ni Tom, tapos gusto niya pong kalmutin si Tom, nasa labas po doon si Tom. Pagkakalmot niya po, pumasok po yung kamay niya, lumabas po sa ano.
Ah, yun lang.
Yun, nakagat po ni Tom.
Ah.
Naipit.
Kaya kung mapapansin niyo po yung paa niya po sa harap, kalahati na lang po yung sa ano.
Ah, nakagat.
Ay, kawawa naman. Pero gagaling pa rin yan.
Opo, magaling na po, kaya lang wala na po, tapyas na po.
Galing na.
Ano.
Ah, okay.
Ayun.
Ah.
Charmaine, Charmaine!
Sa Sharwin.
Nakagat ni Tom.
Charmaine!
Charmaine, sorry.
Ay, gustong kumain.
Tiger War.
Charmaine! Eh, tapos na rin po.
Okay.
Okay.
Oo, lumiit.
Ayan yung paa niya.
Lumiit ang paa, ano?
Ayan yung isa po.
Ay, kawawa.
Okay lang yan.
Pero hindi ba yan napagaling?
Injured.
Magaling na po siya, kaya lang po talagang kulang na po.
Ah, kulang na.
Tapyas na eh. Lagyan na lang ng artificial sa
Lagyan na lang po. Opo.
Artificial na lang na ano pa.
Ayan po yung mga tiger po natin.
kasi yung 50 kanina. Yan, yung 50 kanina.
Alis na tayo, guys.
Dito? Ininto nilang inatin. Mabigat na.
Bye.
Uy, naiwan na doon si ano.
Gusto ko yun ah. Parang ngayon lang ako nakakarinig ng gano'n.
Kinakain ng kuan.
Ayan, tiger close. Ha?
Close encounter yan.
Oh.
Yung kinakain natin.
Ay, oo.
Pero yan, pwede na rin yan.
<laughs> Kasi pare na lang naiwan.
Ah. <laughs>
Mabuhay. Uwi na tayo. Ay, aso. Ayan. Ay, souvenir, be. Ay, kaya lang ko, hindi tiger. Kano kaya yan? Ayun, picture dito, oh.
Maliwanag pa. Si Tipa gusto dito, si Owl. Kunin mo, anak.
Picture tayong apat.
Anak, gusto nila.
Picturean mo kami, Mark.
Owl. Picture, picture, picture.
Parang daw sila.
Anak, eto. Agila.
Oh.
At the head of the neck of the helmet genuine. Ah, hindi. Iba to.
Yung mga kakatu.
Kato. Ayun o.
May kakatu.
Kato. Hindi to. It. People. Yan o, owl. Maambon.
Hindi kita yung ano ko. Ha? Ah, nandyan yung exit?
Ay, owl. Oh. <laughs> Ay, pare. Ay, wala nakasulat. Ay, may...
Duck.
Ay, meron dito duck. Ano meron dyan? Philippine Serpent Eagle.
Wala mo.
Ay, hindi ko makita. Op.
Huwag na.
Okay lang yan.
Nakagat ka ma.
Ha? Tik. Oh, pare, makagat ka dyan. <laughs> Ay.
Huwag na.
Ha, ha. Ito, hinahanap ko. <laughs> Hindi dito. Ay, yung jaguar.
Ayan, white horse na talaga yan.
Ito, horse ito sigurado. Ayan na.
White horse. Ito,
Malak na ano rin pala yun eh. Malawak.
lawak nga po eh.
Malawak.
Galloway cattle.
Natin.
Dati meron ditong giraffe eh.
Ano mo? Sabi mo.
Wala na. Nandun na yung giraffe. Ano. Ayan.
Ay, squirrel oh!
Ang laki. Ah, ayun o. Ayun o. Ay, nalason. Ayan o. Oh. Ayan. Meron pang show yata dito, oh. Walang show. Yan.
Ah,
Ano ba?
Hindi ba nakalabas yan?
Ala. Ano yun?
Ball python.
Ano?
Ayan.
Ayun.
Ayan, kumilos na ba yun?
Ano to? Albino. Ayan.
Python.
Ayun nga oh.
Ano yan? Ayun pala eh. Ayan. Next. Ayan. Oh. Nakakatakot. Ala, ano kasi ito? Pinstripe. Ball python ito. Oh, mystic potion python. Ang dami. Ball python. Ba't walang ilaw?
Wala na ito.
Ah, meron. Anak, dito oh.
Wala na isip, wala na.
Wala.
Wala.
Wala. Ha? I-exit na. Pa-exit na tayo. Sarado na.
Nakalak na.
Sinarado na. Ito turtle oh.
Ayan. The python.
Oh, ballroom daw.
Please turn off the flashes of your camera.
Ano yan? Ballroom?
Turn off the flashes of your camera.
Sabi pala, please turn off.
O baka gusto nyo kumain muna, guys.
Mahal ito, mahal. Mahal ito, mahal. Sa Subic na lang.
Subic. Asa na si Mare nawawala? Kukuha na kita dyan pa. Ano meron dyan? Uwian na yata yan. Uwian na. Kain kami guys dito sa Jares. Be. Jares. Nanggi-Jares dito. Jets. Ayun ba yun ang atok Jets. May picture na.
Video to eh.
Ha?
Video.
Dito kami guys. Ano, sa Gerry's Grill. Baby, let's go. Tayo sa parking. Jogging, jogging. Okay. Let's go. Okay.